Hello, hello mga katigangers. Ito yung update nung ano, nung orange namin. Ganyan karami ang nalalaglag. Ito, buong ano ito eh. Buong mga bulaklak ito eh. Nalalaglag, ganyan. Sa dami ng laglag yan. Ayan, sa dami ng laglag. Pero marami pa rin bunga. Pero malalaglag pa yan. Malalaglag pa yan kasi may mga bunga ng maliliit na ganon. Kahit yung bungang maliliit na ganon, malalaglag din yan. Hindi lahat-lahat yan mabubuo yan. Kasi pag nabuo yan, yung sabi ko na nga, ay maspak, masisira din, lalong mamamatay. Kaya malalaglag din yan. Marami pang malalaglag yan. Sa susunod na malalaglag yan, na ipapakita ko yung ano na, yung bungang maliliit na. Ayan, ang daming ano, nalaglag. Hanggang doon. Hanggang sa ginawa kong ano, hugasan ko ng kamay pag nagga-garden ako. Ayan. Kaya ganyan. Marami pa yan. Marami pang malalaglag yan ano, na bulaklak hanggang sa bunga ang malalaglag na maliliit. Ito lang ang garden ko. <laughs> Ayan. Parang bahag. Parang necktie. <laughs> Maliit lang. Ayan. Yun, nabubuhay na naman yung mga patani. Pero yung mga ano, mga maraming nabubuhay na ano na kamatis, pinapatay ko. Kasi bumili ako ng ano, kasi yung kamatis namin maliliit. Bumili ako ng malalaki. Ayan. Ito yung inano ko. Ayan, may tumubo na. Kaya lahat ng tumutubong ano, kamatis diyan, ang daming natutubo, ang dami kong tinatanggal. At saka eggplant lang ang kinuha ko. Hindi ako bumili na yung ano, yung buhay na. Kasi may mabibili ka ng buhay, mahal. $5. Yun ang pinakamura. Kaya yun. Okay, okay mga katigangers, yan. Update ng ano, ng oranges. Marami pa nga yan. Marami pang ano yan. Malalaglag. Ayan, hanggang dito. Ayan. Nasa loob ako ng ano, ng aking gazebo. Ay, yung gazebo ko ginawa ko April 11, oh, 2016. April 11, malapit ng ano, mag 14 years, 15 years. Ito. Lagayan ko ng mga ano, mga basura. Ayan. Puro basura. Hindi ko pa na ano, hindi ko pa na Aayos kasi magtatapon ako, pakonti-konti lang. Okay, okay. Mga katigang. Lakas ng hangin dito sa amin ngayon. Pero umaaraw. Ang lakas ng araw. Pero ang lakas ng hangin. Yung lukwat nila doon sa kabila, kabila yan eh. Ayan. Kabilang bahay yan. Marami na. Oh, ipapakita ko pala yung lukwat ko. Okay. Bye-bye. Para ipapakita ko yung lukwat ko rin.